Kasama nyo ngayon ang Para sa segment na
The Talk-Hang Show! Tagagapokaba?
Alam niyo po ba yung ibig sabihin ng kalapate dito sa Cabalan? Yung kalapate na nandun sa Rotonda?
Pagkakaalam ko lang dyan, sir, ano eh, yung panahon ng mga ano yun eh, ano to, Amerikano.
Ano, kalapate, ibig sabihin, ano, malaya, parang ganun.
Statwa lang? Okay.
Hindi po eh.
Tingin mo pag niluto ang kalapati dito sa Cabalan, gaano karami ang kaya niyang pakainin?
Buong Cabalan po.
Kasi yung araw, yung nakagisnan ko dyan, tinayo ng Hapon nung araw yan. Ngayon ginawan landmark, pag sinabing kalapati, alam na alam nila dahil kalapati kulay puti. Dati nga mayroong tangkay na tangkay yan. Yun ang ano. Eh, nahulog na sa haba ng panahon. Kaya kinukulayan na lang yan.
Tingin niyo po ba pagka pinakatay itong kalapate, gaano karaming tao makakakain?
Baka mga ano lang yan, wala pa 50 siguro.
Kasi dati daw, kaya ano, pa to, kalapati yung babanlipad eh, kasi puro ano eh. <laughs>
Ikaw, alam mo ba?